Ayan, ito na naman po, magkasama naman kami ng aking kaibigang Uragon Vlogger, si Rodel's T V.
At syempre, Las Swerte T V.
At andito po kami ngayon sa Barangay one one eight sa Road ten, ano po, nasa kupampito ng talaga namang ka Tondo, Manila, ano po, at bro, pasok.
<laughs> Tondo, Manila. Okay, ito po, talagang dinayo na namin ito dahil ito pong lugar na ito ay very controversial po ito. Ano, ngayon, napapansin niyo po mga kaibigan, mga viewers, mga kauragon, ano, yung aming mga nasikladan. Kuya, kaya ka dyan, hi!
Ayan, ito kuya, kuya, sa likod.
Hi, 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 hi.
Hi kayo, hi.
Ayan, i-interviewin po namin yan kung ano yung masasabi nila ngayon sa nagbabalik na si Yorme, Mayor Isko Moreno Domagoso.
Ayan, sila kuya, ayan po.
Okay, bro, diretso na tayo sa video.
Video! Ito po, andito na naman kami ngayon, uh, araw ngayon ng uh, Monday at Tuesday, ay talaga namang uh, dito po kami nakaisip mag-vlog sa Road ten, uh, Tondo, Manila, sa Barangay one one eight. At ito pong uh, binibideo namin sa inyo, ito po yung pagkakanta namin ng Kalye Survey at Go Bro!
Bro, ano, ready ka na? Okay.
Ah, ito sila kuya at mga naka-stationary dito.
Lapitan natin ang mga kuya. Kuya, saan ka? Ah, iilang.
Ayan, ihilang.
Kuya, walang galang na po.
Ayan.
Yes po.
Kuya, good afternoon po.
<laughs> Okay, si Kuya ang unang tatanungin natin.
Ayan, sige bro.
Kuya, mawalang galang na po. Ako po si Kuya Rodel and uh, uh, welcome po sa aming vlog, ano, mga kauragon, mga Bicolano po kami.
Las Swerte T V naman po, kuya. Good afternoon po. Opo.
Ngayon po, Kuya, ito ang uh, simpleng tanong namin. Ngayon po kasi, ang uh, mayor ulit ng Maynila ay si Yorme, ang nagbabalik. Ngayon po, ano po yung masasabi mo dahil siya ulit ang mayor ng Maynila?
Uh, sa unang simula niya, dahil kasi gumanda, maayos naman, lumuwag ang mga kalsada.
Hmm. Oo.
Uh, hindi natin sigurado kung hanggang sa matapos ang term niya, sana magtuloy-tuloy ng mga ganyan sistema niya.
Opo.
Okay. O bro, meron ka bang ano?
At kuya, ito sa Road ten dati, doon dumadaan ako dito, napakaraming basura. Ngayon ba, malinis na dyan?
Uh, sa hindi umaga malinis na siya. Maraming
Ah,
Tuwing umaga.
kinuha.
opo. Dati talaga, naglipakan ng basura po, di ba?
Uh,
Ah, sige po. Anong masasabi niyo po kay Yorme kung sakasakaling nanonood dito sa video to?
Luminis yung Manila. Uh, luminis sa Maynila.
Ayan, luminis daw bro ang Manila.
Luminis sa
Luminis ang
Ayan.
Maynila.
Maynila.
Ayan.
Okay, okay, okay. Kuya, thank you very much.
Sige bro.
Si Kuya naman nasa likod.
Kuya naman. Ayan, ayan.
Oh, umihilang si Kuya eh. Kuya, ito yung uh, pa, uh, follow-up question namin dun sa question namin dito kay Kuya ang isa, no? Dito po kasi sa Road ten, kaya kami nadayo dito ngayon. Lagi namin napapanood sa T V po, ano? So medyo very controversial pa. Siya, hanggang ngayon po ba na si Yorme na ang mayor dito ay ganun pa rin? Alam niyo po yung ibig kong sabihin?
Meron pa rin dyan kuya ang mga tulisan?
Diyan sa Road ten, meron pa din ba yung mga nagkumukuha doon?
Ay, meron pa rin. Siguro,
Meron pa rin.
Oo.
bihira na lang.
Bira na lang.
Hindi na katulad dati.
Yung mga ano, umakyat sa mga trailer, meron pa rin po.
Oo. Kasi kuya, dun sa mga...
Eh, di namin masabi kasi doon banda yata yung sa may, hindi dito eh, sa amin.
Ah, doon sa kabila. Kapulong malimit.
Oo, sa dulo yun.
Ah, dun sa dulo yun.
Oo, kapulong doon, banda ron.
Oo.
Oo.
Sa Roma.
Pero hindi po lingid sa kaalaman ninyo, talagang nangyayari pa rin.
Ngayon, ano ngayon?
Oo, meron pa rin.
Oo.
Mayroon pa rin, hindi nawawala yun.
Magagaling talaga, no?
Oo. Magagaling talagang mga ano, ayaw lumaban ng patas po, ano?
Oo.
<laughs>
<laughs>
Okay, kuya, sa inyong kuya. Dalawang kuya, thank you. Ito naman kay, ano, kuya.
Ah, si Kuya naman po.
Oo.
Ah, ito naman, pangatlong kuya po, ang aming uh, interview
Kuya, ito po.
Ano, Kumar,
nito.
Same, same question lang po dito kay, ano, kay kuya,
ayusin mo ah.
O, may pa, di pa tayo tayo tapos.
ano.
Ayan.
Okay. Kasi po, ang mayor ulit talaga ng Maynila ngayon ay si Yorme.
Halika, may isa pa!
Okay po, si Yorme.
Oo.
Ngayon, siya ay medyo mahigpit yan sa kalinisan, lalong-lalo na sa mga street food vendor, ano. Doon po ba sa kalinisan dito? Nagawin na, anyway po, nagawin na po ba dito si Yorme? Simula nung umupo siya, mahigit pa lang sa isang buwan, hindi pa.
Kailan ba pumunta rito?
Oo.
Nang nakaraan linggo yata.
Ah, pa, pumunta na rito.
Nakaraan linggo, binisita na, binisita na kayo. So ano po yung pinagbilin sa inyo?
Hindi ako na, nakinig eh.
Hindi kami,
Ah, nagagaling.
Ah, hindi ka nakinig. Okay, ganito po. Anta ang follow-up question. Ngayon, siya ang mayor niyo ulit. Ano po ba yung masasabi mo? Dahil siya ay nagbabalik para sa bagong Maynila.
Maganda.
Ano pong maganda yung pakipaliwanag ng konti?
Katulad ng mga traffic na wala.
Okay.
Ayan, totoo po yan.
Lumuwag ang karsada.
Oo. Ay dito po sa lugar ninyo, dito po ba, dati may nagtitinda po ba dito mga ano, street food vendor? Ito po.
Wala.
Ah, wala po dyan. So, happy po ba kayo na si Yorme ulit ang ano, ang mayor nyo?
Maganda, oo.
Ayan.
<laughs> May follow-up question ka, bro.
Kuya, ano naman po ang uh, masasabi mo kay Yorme kung sakasakaling uh, nakakapanood itong video to na talagang uh, sasabihin mo sa kanya? Pangunahin sabihin mo.
Oo. Nanonood kasi ng mga vlog namin yan eh, kuya. Ano yung gusto mo iparating sa kanya, yung mensahe mo?
Uh,
Sa mga senior.
sana manatiling kalinisan.
Mat manatiling kalinisan.
Sa inyo mga senior, kuya, wala kang kahilingan ba?
Oo, sa inyo mga senyor.
Ano?
Ano yung kahilingan mo na gusto mong ituparin ni ano, ni ano?
Parating kay Yorme.
Wala pang ayuda ang binibigay.
Ayun lang.
Ah, okay. Sige. Yorme ha, oh. Ito, napakinggan nyo po.
Wala pa raw ayuda, Yorme. Abay, uh, paano na ito?
Makakarating po yan, sigurado yan. Pag napanood itong video ito. Ano pa pong kahilingan mo? <laughs>
Wala na. <laughs>
Ah, okay, okay.
Wala na. Thank you po, kuya. Ayan, ayan.
Thank you. Dito naman tayo sa dalawang kuya.
Ito naman, ito naman tayo. Opo.
Saan? Eh, live na ngayon yan?
Hindi po, mamaya pa.
Ay, hindi pa po. I-edit pa po namin ito.
Ah.
Ay, ay.
Ito sa dalawang kuya.
Ay, kuya, good afternoon po sa inyo lahat. Oh.
Oo. Magandang hapon po sa inyo.
Ayan, ito po, mga nalapit na namin, mga kuya namin dito.
Same question lang po, kuya, no? Ah. Solid po kayo dito sa Tondo, dito sa Barangay one one eight. Okay, welcome sa Rodel's T V.
At Las Swerte T V naman po.
Uh, kami po yung mga kauragon, mga Bicolano vlogger kami, ano. Ngayon, same question lang po. Ano po yung masasabi nyo? Dahil ang mayor nyo ulit ang nagbabalik para sa bagong Maynila, si Yorme.
Ah, yan talaga ang binuboto ko palagi.
Ah, talaga?
Ah,
Ikaw naman, kuya.
Si Yorme din ang binoto mo?
Sanay na ho kami niyan.
Ano?
Pa, nakaraan.
Noon pa, nung araw pa.
Nung, nung araw pa talagang si Yorme na?
Oo.
Sanay na kami niyan.
Oo, yung, yung palagi ang binuboto ko.
Ah, okay. Oo.
Senior na kayo kuya, ano?
Senior na kayo?
Ah, senior na po kami.
Oo. So ano po yung gusto niyo iparating kay ano kay Yorme bilang senior citizen, yung ika nga ay benepisyo na gusto niyo matanggap?
Wala. Oo, oh, yung magsalita kayo kuya.
Oo. Oo, gusto namin naman talaga ma mabigay niya kasi wala, ako wala, ako wala ko ng hanap buhay ako.
Pero nakakatanggap kayo kuya, buwan-buwan.
Oo.
Oo, dati nakakatanggap kami.
Magkano naman po?
Hindi, five hundred lang nung ano.
Ay, ay ngayon, ngayon.
Pagka isang buwan yun, ang liit nun.
Ah, ngayon, nakatanggap ako isang beses lang, pero yung isang libo lang.
Ay, bakit ganun?
Isang libo.
O, tag isa, hindi,
Oo.
Eh, ano, buwan-buwan yan eh.
tag isang libo, tatlong libo na kuha, tanggap ko yung, yung mag-eleksyon.
Oo. Oo. Tayo na mag-i-eleksyon.
Buwan-buwan yan eh.
Oh, pero ngayon, natigil muna
Naku, baka ga. Bro,
Oo.
kasi
mag-i-eleksyon yun eh.
Oo.
Hindi po, ngayon po dapat, ano, ngayong nakaupo na si Yorme.
ang sabi ni Yorme, wala daw, wala pa siyang pundo.
Oo.
Okay lang naman yun kasi talagang naiintindihan natin senior.
Oo. O, ikaw naman kuya, ano man gusto mong ano, iparating kay ano, kay Yorme?
Ay, kuya. Tama tayo sa isang kuya naman.
Yung gusto mong benepisyo na matanggap mo, ha?
Wala ho, sanay na. Ayos lang po.
Ano, ano?
Ayos lang, wala.
Ayos lang si Kuya Yorme.
Ayos lang.
Ano,
Ayaw mo ng benepisyo na matatanggap sa City Hall?
Hindi pa siya, ano, hindi pa siya senior.
Ha? Ay, hindi pa senior. Ilan ba edad niyo, kuya? Sing, si, ah?
siwan. Siwan.
Ah, sixty-one.
sixty-one, arin yung senior na.
sixty-one, senior na. Oo, sixty ang senior eh, sixty.
Butan tinangako eh.
Oo, oh, butante na. Kasi ang eighteen years old, butante na yon. Ngayon, kung sakaling nanonood si Yorme, anong gusto mo iparating?
Oh, balang bilang senior, citizen.
Sana, kaso lang, meron na akong ano, yung tatawag na sa senior citizen na tinatanggap na ano, kaso lang, hindi ko nilalakad sa
Ah, yung benepisyo.
Sa mga four piece naman po, nakakatanggap kayo?
Four piece, may natanggap kayo?
wala pa, hindi pala pa ngayon.
Wala pa. Sige po, makakarating po kay Mayor itong anong
Ayan. Bakit hindi nyo bigyan dito mga four piece?
Pwede ba yung ma- makarating sa, sa social pension namin, matulungan man lang kami, mabigyan na kami.
Hmm. Ayan.
Okay, sige.
Wala pa ho ako natatanggap, pag seventy-one na ho ako eh.
Ah, si, hindi. May matatanggap din ganyan kasi isang buwan pa lang naman siya eh. June thirty lang siya umupo eh.
Oo.
Eh ano pa lang ngayon?
Hindi yung, hindi yung matulungan lang kami pa kasi ang ano, ang social pension sa national ho yun eh.
Kaya nga po kami nagba-vlog para yung mga hinaing
Hindi, sa, sa local lang yun eh.
Yung mga hinaing
nyo,
Oo,
ninyo makarating sa kanya
masabi nyo, makatulong din
oo.
sa ano sa
kami.
Kahit pa paano,
Magaling,
municipal uh,
matulungan
magaling talaga.
uh, municipal government.
man lang kami ni Yorme.
Magaling talaga. Sa Recto, malinis.
Oh, malinis na.
Malinis na. Okay, sige kuya, thank you very much ha, sa inyo.
Ay, appreciate po kuya sa time ha.
Dito, oh, hayaan
Ah.
Ito naman si ate bro.
nyo, ito makakarating.
Ah.
Ito, dito naman tayo kay Lola.
Ah. Ah, Lola, maganda nga po po.
Para ikaw ang kauna-unahang girl na aming may interview.
Ah, <laughs> maganda nga po po, kuya.
Ano pong pangalan ni ate?
Alma.
Alma. Yayaman ni. Artistahin pala.
<laughs>
<laughs> Alma Concepcion. Oh, Ate Alma, kumusta naman po? Solid po kayong taga dito sa Barangay one one eight.
Opo, mabuti naman to sa amin.
Ah, mabuti naman.
Ano pinagkakaabalahan mo, ma'am?
Okay.
Ha? Nagtinda-tinda lang.
Ah.
Ayun pong pagtitinda-tinda, medyo mahigpit siya doon sa mga street food vendor, ano?
Ibang nag... Ay, dito man lang kami.
Ah, dito lang kayo.
Hmm.
Ate, anong masasabi mo dahil ang mayor niyo ulit ay ang nagbabalik na si ano, uh, Yorme?
Natutuwa kami. Natutuwa kami.
Natutuwa kayo. Siya ba ang ibinuto mo?
Yan. Oo.
Hindi daw eh.
Ba't parang malungkot ka nung manalo? <laughs>
<laughs> Natutuwa kami na siya ang nakaupo eh.
Ah.
Ah.
Ah, ah. Pero minsan tumatayo din po siya. Dahil lumalakad din siya eh. <laughs> Hindi lagi nakaupo.
Senior na rin po kayo, ma'am, ano?
Opo.
Ah, ah, sige po, ano po yung gusto niyong benepisyo na parating kay Yorme?
Parating kay Yorme.
Gusto ko nang mag, ano, magbibilang na kami ng biyaya kahit konti, masaya na kami.
Hindi yung as a senior citizen,
Oh.
Wala pa, hindi
talagang
Para sa isang senior.
pa po, hindi pa po ako nakatag kasi bago pa po ako nag-senior.
regular kayo nakakatanggap, hindi? Ah, yun lang.
Ah, bago ka pa lang nag-senior. Sige po, makakarating po ito kay ano, kay Yorme itong video namin ito ano.
Oh, bago lang. Yan, Yorme, ito po yung uh, bago lang daw kasi senior.
Oo. Ito ate, tanggapin mo ang iyong premyo ha. Panoorin mo sa sa video natin. <laughs>
<laughs> Pakala.
Thank you po.
<laughs> Ah.
Dito ba, dito ba? Uh, tatype mo lang po, Rodel Paderes.
Wala ka na sabihin kay Yorme, ma'am?
Oh, wala ka na sasabihin?
Thank you. Maraming salamat na po sa kanya.
O kung nanonood siya, yun lang. Oh.
Ate, pwede ba kayo ma-interview?
Ay, ito, ito naman sila
Oy,
Ayaw niyo po?
ganda.
Manil, Marian.
Ah.
Ah. Hindi, sa YouTube, YouTube.
Dito lang po.
Tatype lang po sa YouTube.
Thank you po nito ha.
Rodel, Rodel.
Apo. Ano po, ayan?
Kailan may upload bro sa'yo? O bukas?
Bukas. Bukas.
Ah.
Thank you po nito ha.
Ah.
Opo, opo.
Salamat po.
Sa, sa YouTube, ate.
Ayan, salamat po, kuya. Ito po mga na-interview namin dito sa Barangay one one eight.
One, one.
Ito naman bro, yung sila.
Okay, kuya, okay lang ma-interview ka? O busy?
Busy si kuya bro. Dito sa kabila.
Ah, alin? Ah, yeah. <laughs> Oh, trend.
<laughs>
Sa ano yung Reels, pero may YouTube din kami ha. No. Okay.
Ah, sa YouTube kami, kuya. Salamat po. <laughs>
Okay.
Ha? Ano, ano?
Lima.
Ay, wala. Bro! Wala akong barya eh. Mamaya na. Ito, ito, ito. Iniwan ko sa sakyan kasi yung ano, mga barya. May lima bro si ano? Si, uh,
Ito, ito kuya, hindi ka pa namin na-interview, okay lang?
ayan.
Ah, sige. Kaya sino po sa inyo pwedeng ma-interview?
Ayan, kayo mag-asawa eh.
Ha? Tapos na? Ah, doon. Okay, okay. Thank you, thank you.
Saan?
Tapos na daw sila doon.
Saan tapos na?
Oh, na.
Hindi. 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 Hindi pa. <laughs> Ayan. <laughs> Sabi ko.
Ay, isa lang. Kasi isa lang, ma ma masi-search mo na sir.
Ayan.
Ano, okay lang interview?
Ayan, dito, dito.
Mapapanood ko sa YouTube channel. Okay lang. Okay.
Diyan kay Rodel, na, i-search mo yan sa, ano, sa YouTube.
Yung YouTube channel lang. Okay, sige.
Ay, ito si Koyang, mukhang player ng basketball to.
Okay, okay. Welcome sa Rodel's T V and
Makisig, bata pa. Las Swerte T V naman, sir.
Okay, so kami mga ano mga kawawang cowboy vloggers kaya nakaganito.
Maganda nga po, sir, ha. Eh, kasama mo na, sir. Yeah. <laughs>
<laughs> Solid ano ka taga Barangay one one eight.
Hindi.
Saan ka?
Mas bata.
Pero dito dito saan ka nakatira?
Dito lang, sir.
Pero kilala mo si Yorme. Saan ka bumoto?
Sa
Masbate. Pero kailan ka ba dito?
bago lang, sir.
Bago lang sir.
Ah, bago lang.
Pero kilala mo si Yorme. Okay, kilala din niya si Yorme.
Ah.
Kahit hindi siya dito bumoto. Ngayon, anong masasabi mo kay Yorme? Sa pamamalakad niya?
Ako din, sir.
Uh, pero totoo ka magtarang Bicol. Bicolano kami parehas eh.
Ah, mas bata.
Masbate, may halong Bisaya.
Ako.
Pero ang magulang mo andito?
Hindi.
Ah, nandun.
Ano ka lang? Bisita ka lang dito?
Nagtatrabaho.
Ah, nagtatrabaho lang, bro.
Nagtatrabaho ka dito. Oo. So, anong masasabi mo kay Yorme ulit?
Sulit, sir.
Sulit, sulit, Jeremy.
Solid talagang ano. Okay. So, halimbawang nanonood dito si Yorme, anong gusto mo iparating kahit hindi ka nagbumoto dito?
Yung ano, sir, na Maganda din sir yung pamamalakad niya sir dito sa amin.
Ah, okay. Sige, thank you ha. Okay,
Salamat, sir, ha.
Yes sir.
thank you, thank you, thank you, thank you.
Mukhang bata ka pa, sir.
Oo.
Mukhang sa ano ka pa sa basketball.
Dahil kami, dahil ito na.
Active na active ka pa. Yan.
Region five din yan.
Dito tayo naman, bro.
Ate, okay lang ba interviewin po? Busy?
Ayan, busy pa si ate, bro, eh.
Okay, sige.
O, dito tayo sa mga hindi busy.
Yung hindi busy. Sino po sa inyo pwedeng ma-interview?
Hello po, mga hindi busy. Ay, ayan sila, sir. Oh.
Okay po, okay lang po bang ma-interview kayo?
Ma'am.
Oh, okay lang, simple lang yung tanong namin. Oo.
Ayan, ayan, nagagalit si Dogi.
Huwag ka maingay. Mm, putol nga ang boses mo dyan eh.
Sige. Ayan, ayan, nagagalit si Dogi.
Twinkle.
Abay.
Ate, kami may mga kawawang cowboy vloggers.
Ate, magandang hapon po.
Kaya nakaganito po kami, ano. Ano po pangalan ni ate? Okay. Ate, dito ka. Para kitang-kita ka.
Ayan, ayan. Dito lang, ate.
Sa, sa inyo po ba ito? Itong tindang to? Okay.
Ano po mga produkto niyo dito?
Ate, dito tayo bro.
Siomai, bro.
Dito ka bro. Para kitang-kita siya.
Ayan, dito po.
Ate, ano po yung...
Chocho! Ayan, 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 ayan. Ayan, nagagalit na mga dog eh.
Oo.
Ayan, nagagalit na yung mga aso dito.
Okay.
<laughs>
Ate, hindi tayo magkakaintindihan.
Oo.
Uh, balik na lang po kami.
Maingay. Doon tayo, bro.
Okay, pasensya na po mga viewers.
Nagagalit, nagagalit.
Okay lang po ma-interview. Okay, kami po yung mga kawawang cowboy vlogger. Ako po si Rodel's T V.
Ayos, kuya na lang, bro.
Ah.
At Las Swerte T V naman po, kuya. Good afternoon po.
Kuya, magandang ano po.
Good afternoon, kuya.
Ah, sige, sige lang.
Okay, ito po yung tanong namin, ano, simple lang. Ano po yung masasabi nyo dahil lang uh, Yorme ulit, ang mayor ulit ng Maynila ay si, ang nagbabalik na si Mayor Isko Moreno Domagoso?
Sige. Ang ano. Dahil nagbalik si Isko, masasabi is uh, babalik sa dati Maynila.
Oo, ano po yung masasabi nyo?
Ayun.
Yun, simple lang.
Kalinisan, oo.
Dahil uh, dati naging dugyot ang Maynila.
Simple lang pero madiin.
Ah, totoo po. Parang uh, nadadaanan ko lagi yan eh.
Ngayon, eh ngayon, muling gagandang Maynila dahil
Oo. Gaganda ulit.
Ayun.
Oh, yung Lagos nila nga bro, pwede nang pasyalan ulit eh.
Oo.
uh, dahil ipatutupad na naman ni
Totoo, bro.
Yung kalinisan, ano, kuya, ano?
Isko yung kalinisan.
Oo. Oh.
At saka, yung aming uh, gatas na insurance, babalik.
Babalik po yung ensure, ha? Oo. Kuya, ay si <clears throat> Mayor Isko po kasi, ay unang-una, ano, wala pa siyang isang, uh, isang buwan pa lang mahigit, nalinis na kaagad yung Divisoria Clara M. Recto, ano.
Oo, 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 tama.
Ngayon, very particular po siya sa mga street food vendor.
Okay?
Ngayon po, kayo po ba, bilang street food vendor din, ay apektado po ba? Hindi naman. Yung sa kanyang pinapatupad na ano, may mga...
Sa yung construction,
Oo.
Oo.
ah, uh, medyo may konti dahil ito yung bangketa eh.
Oo po.
Pero,
Hindi naman kayo pagbabawalan.
hindi naman.
Ah, hindi naman, bro.
Okay.
Once na magkaroon ng clearing operation, ano, meron namang uh, abiso ang barangay, electric.
Oo. Oo. Oo.
Ayun, yun kuya. Yung bro ang ano talagang ano.
Ilang taon ka na kuya nagtitinda?
Ako, two, three years na.
Three years.
Three years pa lang?
Ah.
Naranasan mo na bang makumpis ka paninda? Hindi pa naman.
Ay, hindi pa naman, dahil yung mga nagki-clearing, eh,
Ah, hindi pa naman pala.
Nag-aabiso.
bago mag, ano, sinasabihan, mahigpit eh.
Ayan. Mag-warning naman pala, bro eh.
Mabait naman yung mga nagki-clearing.
Okay, kita. Last question po ito kuya, no?
Ah, sige, sige.
Kung sakaling nanonood po si Yorme, ano po yung gustong iparating?
Kaya, Yorme.
Ah, sabihin mo dyan.
Ah, ipaparating kay Yorme.
Ah.
Yorme. <laughs>
Sige po, nanonood po ng vlog namin yan.
Ah, <clears throat> tuloy-tuloy lang yung ayuda. Maging, sana maging tatlong libo na.
Ayun. Ah, <laughs> Yorme!
Ayan, oh. Nakatanggap po kaya, ayuda kuya?
Ah.
Ah, nakatanggap.
Eh, kuya, alam niyo po, matutupad po yung kahilingan niyo. Pero dahil nga lang sa, alam mo na ano, yung mga bilyon-bilyon na nirelease daw no, nung nakaraan, eh, walang proper ano, accounting.
Ah. Oo, na.
Kaya, ah, uh, ay,
Kinurakot, kinurakot. <laughs>
Ay, dito, kumusta naman ang ano dito kuya?
Alin?
Peaceful naman ba sa lugar nyo?
Ano, no?
Ang uh, community rito?
ang, uh, ang community peaceful naman.
Peaceful naman ba rito? Hindi walang away ah.
So far, wala naman masyadong gulo eh.
Ito kuya kasi, kaya,
May ma
Nagkakaroon lang ng medyo konting ano, yung mga lasing.
oh.
Pag na na sobra sa inom, actually, wala namang away. Yung ano lang.
oh,
Normal naman yun, oh.
Mabilis naman responde barangay.
kuya, sino po kaya yung malakas, sobrang lakas magpatugtog?
<laughs> Ay,
Ano na?
Makaka-copyright kami, yung sobrang malakas magpatugtog.
si ate. Ay, ay, bro, si ate.
Malakas magpatugtog.
Nanonood si ate, no?
Oh, yan, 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 yan.
Ate, good afternoon po.
Yan, naririnig natin. <laughs> Ang lakas po yung tugtog.
Okay lang, hindi naman maririnig yan dito, bro.
Ayun, dyan, minsan malakas magpatugtog.
Ah, okay. Kuya, ito, isa pa sa pinunta namin dito. No? Very controversial kasi yung Road ten. Kasi ito, Barangay one one eight, Road ten, Tondo, Manila.
Okay. Ah, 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 yung mga,
Ano? Ano po yung masasabi mo dyan? Yung mga, alam mo na, yung ibig kong sabihin,
ah, yung nagkaroon ng mga, ano dyan, isda.
yung mga ninanakaw yung kahit baterya, mga ano, mga karga ng truck.
Ah, ang masasabi ko dyan, kasi nung time na yon, ang nakaupong mayor si Ali Lacuna.
Oo.
So, hindi masyadong natututukan yan dahil ano eh. Pero ano, ito na si Yorme, tinarbaho na yan.
Oo, nag-take over. Noong June thirty,
Oo.
Oo nga po.
oh, trinabaho na.
Nakita na sa Facebook yung mga hinuling mga nag...
C C T V. Oo. Pero meron pa rin po nung nakaraan, malupit. Oo. Hindi makapalag yung mga truck driver.
Ibig sabihin talagang tinupad ni Yorme yung kanyang pangako.
Pangako. Okay, kuya. Maraming maraming salamat po, ha.
Kaya ang boto natin hindi nasasayang.
Opo, oo.
Kasi gumagalaw talaga, no?
Gumagalaw.
Ate, ikaw naman po, meron ka po bang gustong idagdag kay Yorme? Ah, wala na.
Ah, wala si ate.
Kuya, ito po, para mapanood mo yung interview sa'yo.
Ayan. Sinabi niya na. Kaya, salamat po, ah.
Si, si, Rodel, sa YouTube po, Rodel Paderes, tapos ito po, si La Suerte T V.
Ayan, okay, kung, kunya, kung gusto mo na mapanood yung mga interview mo.
Ah,
Oo.
Pag sa akin naman ito po, oh.
Punta ka ng YouTube, type mo yung Rodel Paderes.
Okay na.
okay.
Okay, kuya, kuya, thank you.
Kailan, kailan to?
Bukas po.
Sa baka bu bukas po.
Ito, ito po sa akin, ito, La Suerte T V yan. Tignan mo.
Ay, yung Rodel yun.
Opo, magkaiwalay kami ng channel, pero mga ano kami,
Ah, po, opo. Ah.
Rodel Paredes, ito, ito.
Paderes, Paderes.
Ito, ito sa akin. Wala sa wala ako diyan. Ito sa akin, oh.
Ito po yung sa kanya. Hindi siya nakagawa ng sticker.
Pero ito sa ito.
Ah, Las Swerte T V.
Sa akin yan. Sige. Thank you, kuya.
Yan, sige po, kuya.
Salamat.
Thank you, thank you.
Alito naman tayo, bro.
Ito si kuya, interviewin natin. Kuya.
Mamaya, diretso tayo sa Road ten.
Ah, ito. Interview yan, oh, yan, oh.
Ayan. Kagawad po kayo, kuya?
Hindi po, siya ang binablog namin, si Yorme.
Kagawad kayo?
Kagawad po kayo. Okay, kagawad.
Ah, hindi po. Hindi po.
Ano?
Ano po ako, tricycle driver na ito po uniforme namin.
Ah, maganda nga po, no, kuya.
Ayan po yung uniform nyo, ano?
Opo, opo.
Ito, tutukan natin sila.
Ay, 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 ito mga binata.
Ano, kuya, ano, mawalang galang.
Mga binata! Shout out! Oh. <laughs> Ayan.
Okay, kuya. Ako po si Kuya Rodel and okay, Rodel's Vlog, Kawawang Cowboy Vlogs po, ano.
Las Swerte T V naman po.
Ano po yung masasabi nyo dahil ang mayor nyo ulit ang nagbabalik si Yorme? Mayor Isko Moreno Domagoso.
Ah, ayos naman po uh, siya niya, yung kalinisan talaga, yung maayos yung yung kanyang nasasakupan sa buong Maynila na, na maging maayos talaga ang, ang lugar ng Maynila para sa buhay ka ano rin ng mga taong bayan na maging maayos.
Mm.
At nilalagay niya ng walang tinatrabaho niya talaga yung pangako niya na talagang ang Maynila ay talagang kailangan na maging malinis. Ah, merong merong tao na sa kanya na nagagalit, meron naman natutuwa, pero maraming tinatamaan na ginagawa niyang kabutihan para sa Metro Manila, kung saan lalagyan niya ng nagiging magkaroon ng kaayusan,
Mm. Mm.
Hmm.
uh, sumunod sa mga gusto niya mangyari, patakaran niya na na maging mga sumunod lang ang mga taong bayan.
Patakaran.
Ayan, kuya, kumusta po yung damit mo? Issue ba ng Manila si government yan?
Ito po.
Apo?
Eh, ito po, eh, kagis, ano namin po rin sa
Barangay?
Organization.
opo, opo.
Ah.
Barangay one one eight Zone nine pala bro, ano,
Opo, opo.
Ilan taon ka nang nagmamasada, kuya, ng tricycle?
District one?
Di bale, dati, na cycle ko dati.
Mm.
Eh, ngayon, eh, nilad na tayo ng seventy-two. Pero eh, ang, ang motor na ito, talagang apat na taon na ako mag-ano, nagmumotor, mamasada.
Papasada. Oo. Yan po bang motor nyo ay may prangkisa po ba yan?
Meron po, meron po.
Oo.
Hmm. Ah, okay pala eh.
Ah, okay. Kasi dun sa District one, dun naman sa may ano bro, ano? Dun sa may uh, Santo Niño de Tondo, wala po sila dun, hindi pa nabibigyan.
Oo.
Opo.
Pero may panawagan po sila kay Yorme.
Nama namasada ka, kuya, namasada ka?
Mamasada po. Dito, dito lang po ako. Pero tsaga-tsaga lang, konting sakto na kinikita.
Oo.
Dahil sa dami ng Naghahanap buhay siya ngayon dahil maraming lumabas na mga sasakyan ngayon, mga tuktok, mga e-trike.
Oo. Eh ngayon po kuya ito, yung isa pa naming tanong. Ano po ba ang gusto mo iparating kay Yorme bilang isang senior citizen?
Opo. So kung mangyari ang senior citizen, ay bigyan niya ng priority na magkaroon ng yung, pang, yung pangako nila na pangako po ng Yorme na ibigay yung mga yung ayuda ng lahat ng senior dito kasi ilang buwan na hindi pa kami tumatanggap ng ayuda.
Ayun.
Ilang buwan na?
Ilang buwan na po yan?
Pero ba't na naging senior kayo, kuya? Regular naman nagbibigay.
Ay, hindi pa. Eh, dati, yung
Kasi si Yorme po isang buwan kalahati pa lang.
wala pa. Wala pang nabibigay sa amin. Eh,
Oo.
Hmm.
eh yung kay, kay Honey Lacuna, tuloy-tuloy ang ayuda.
Bigay.
Bigay, oh. Kada tatlong buwan, mga binibigyan kami na tatlong libo ata.
Ah, ah, pero ngayon siguro, mga ano na yun, tupalo na yun, ano po?
Okay. Oh, ano pa bang gusto mong iparating kay Yorme dahil nanonood po ng vlog namin yan?
Uh, gusto ko pong uh, masabi na ang senior citizen dito sa Metro Manila ay huwag nang pabayaan uh, kung saan inaasahan lang, inaasahan lang po namin yung para mabigyan namin ng kagustuhan namin ng katawan namin, pagkain, maintenance, sa gamot.
Hmm.
Eh, kasi
Siguro naman kuya, maano yan, makarating kay Yorme, no?
Makakarating po kayo. Yan. Okay kuya, thank you very much po ha. And uh, uh, appreciate it po yung time.
Appreciate kuya sa time, kuya, ah.
Bigyan po na kayo ng ano, ganito.
Ayan po, si kuya talagang red na red.
Bigyan namin. Yan po, para mapanood po yung video natin namin ano.
Mukhang P B B M si kuya, red na red na red, oh.
nanonood po niyo sa T V.
Sa YouTube. Uh, buong mundo rin po ang makakapanood niya.
Ayan, tingin po kuya.
Kuya, thank you.
At ito po yung ano sa akin naman, pagka gusto manood. Ito, Las Swerte T V. Ha, tingin po.
I-type mo lang sa YouTube.
Ayan, may mga dalagat binata pa, oh.
La Suerte T V. Okay, thank you. Thank you po, thank you.
Ayan, dito, dito tayo. Ayan, dito bro.
Ha?
Medyo naka twenty-two minutes na tayo bro dito ah.
Uh, so, okay na ba to?
Ayan, dito.
Ah, okay na ba to? O,
Kasi kagawad oh, ayan oh, City Hall yan. Ah, City Hall yan oh. Um, ito, government, ano to?
YouTube channel. Tanong lang po natin.
Tayo.
Sigurado to, City Hall to eh.
Ah. <laughs> Okay lang po ba? City Hall po ba kayo nagtatrabaho? Uh, sa barangay lang po.
Eh, eh, dito lang ako.
Okay, ito po kuya kasi yung content namin ano. Ano po yung masasabi nyo dahil ang mayor nyo ulit ng Maynila yung nagbabalik na si Yorme?
Okay lang. Okay lang siya. Yun,
Oo. Okay lang po sa iyo.
Okay, okay lang yun sa akin.
Okay bro, tanong mo na yung ano.
Kamusta, kamusta kuya ang pinagkakaabalahan mo? Mukhang, uh, <laughs>
Wala, wala akong trabaho ngayon eh. Tambay, tam, tambay lang. Minsan, pag mayroon lang kumukuha sa akin na may may gagawin na ano, papa-welding.
Oo. Ano po ba yung linya nyo kuya?
ay, pang skilled.
Welder, welder ako eh.
Ah, welder.
Ah, welder, pang abroad yan kuya.
Wala, ano na tayo, senior na tayo eh. Hindi na pwede.
Ah, ganun.
Senior na po ba kayo?
Hmm.
Okay.
O, as a senior citizen kuya, kung kunyari nakikinig si Yorme
sixty-one.
Oo.
sa video nito, o makakapanood, ano naman ang kahilingan mong uh, bilang senior?
Anong gusto nyo iparating?
Ah, Sana mapaayos niya lang ng mga kalsada rito sa atin, yun lang na ano ko, na
Oo nga, lubak-lubak. Totoo yan, kuya.
Oo, kagaya nito, ano?
Kinulang pa kasi yung engkap, bro eh.
Oo.
Talagang yun talagang ano.
Oo.
Biglang mabubulaga ka na lang. Ang lalim ng lubak.
Oo.
oo. Yung mga kalsada dapat magaling maayos.
Oo.
Oo.
Pero inaayos naman ata ng ni Yorme.
Ayun lang.
Ito nga, pinapagawa niya dahil siguro sa ano to eh, sa tubig dahil mahina eh.
Oo.
Kuya, ito yung isang kasama dito sa content namin.
Ayan, sa tubig.
Ano yung masasabi mo dyan sa regular na nangyayari dyan sa may Road ten? May idea ka ba dyan? Kaya dumayo kami dito.
Sa Road ten.
Yung
Oo.
Oh, wala akong nababalitaan dyan sa Road ten dahil nakita ko may mga pulis naman dyan sa kanto eh.
mga akyat trailer. Oo.
Ah, pero hindi kayo masyadong nanonood ng T V.
Hindi, hindi na.
Ah, oo. Lagi pong meron.
At saka sa dyan, bro, nagkalipa ng ano yan, pagkagabi, pulis. Dito, tapos doon sa
Oh, may
Oh, sa ngayon, sa
dulo.
mga pulis nga ngayon eh.
ngayon kay Yorme, naglipanan ng pulis.
Oh, marami ng pulis yun.
Before kasi hindi eh.
Yung dati, yung, yung dati, hindi pa na, hindi pa na nawala si Yorme, ang dami ng mga ano dyan, hold up.
Okay. Ah, nagbalikan ano.
Oo, no.
Oh, lalo na sa gabi.
Yung nakaya nila na pa.
Dapit hapon pa lang bro, ano na eh.
Oo.
Kuya, sige, ito, final question po.
Kay, oh.
Ano po yung gusto niyo iparating kay Yorme kung sakaling nanonood siya dito? Sabihin niyo ito. Bukod doon, sabihin natin, uh, baka mabigyan ka rin ng trabaho. Sige po. Nanonood po ng mga vlog namin yan.
Ano ba gagawin natin kay Yorme? Ano gagawin natin?
<laughs> Hindi, tapos na si Kuya eh.
Ah, tapos na?
Oh, sinabi na niya yung ano, yung kagustuhan niya.
Ayun lang, gusto ako sana rito, dapat sa lugar natin, kumbaga sa magribot-ribot yung mga pulis para yung mga mga nagtitinda ng mga pasaway dyan, mawala.
Pasaway. Oo.
Ayun.
Mawala, ayun, Kuya.
Sabihin mo, ano,
Okay. Thank you very much, Kuya, ha.
Kaya, asikaso yan, Yorme.
sabihin mo,
Salamat po kuya sa time.
Oh, sa time.
yan, paigtingin pa sana ni Yorme yung kanyang, ano,
Appreciated po. Ayan.
Pulis, sabi, sabi ko nga, dumating nga yung mga pulis eh.
para yung snatcher dyan, matakot.
Ah.
Oh, snatcher na yan.
Tingin niya yung kawawa yung mga motorista.
Sa mga, sa mga, sa mga mga skin
Ayun. Okay, Kuya, thank you very much, Kuya, ha.
Appreciated po. Ayan, dumating na po sa takdang oras ang aming
Thank you, thank you. Ah, ah, ayan.
Kain mo na kay Lugaw, pare.
uh, dinakdang pagkandak ng Kalye Survey sa Rapido Kalye Survey dito sa Barangay one one eight, Tondo, Manila.
Thank you po, thank you po, Kuya. Thank you.
At nasa ko po ito ng uh, Road ten na po doon. At proceed kami mamaya doon sa Road ten yon ng medyo talagang controversial pong lugar nila po. At maraming salamat po sa inyong pagsubaybay sa aming Kalye Survey. Thank you po. Ayan, uh, siguro po napakinggan nyo naman at kitang-kita nyo ano, ang aming mga in-interview rito sa Barangay one one eight nga po ito, ano, Road ten, nasasakupan niyo po ito ng Tondo, Manila. At bro, pasok!
Okay, napakinggan niyo po. Dadagdagan ko sinabi nila Swerte T V, ano? Nagabi po kami dito sa Barangay one one eight, uh, Zone nine, Road ten, Tondo, Manila po. And uh, kayo na po ang bahalang humusga sa lahat ng aming in-interview. Ano? Halos lahat po sila senior citizen. And Yorme, meron pong panawagan sa iyo.
Ah.
Nawa po ay uh, talagang uh, mapa mapanood mo itong video ito at mapakinggan mo at matupad yung kanilang mga kahilingan. Pangalawa, maraming maraming salamat sa suporta sa aming munting channel. God bless you more. Salamat, salamat.
Appreciated po sa mga nanonood sa amin sa buong mundo.